Hello po guys! Kumusta po? At ito nga, dahil tumigil na ang ulan, kaya punta lang kami saglit ng aking anak dahil nga nag-open na dito malapit sa amin ang kanyang favorito. Kaya ayan, <laughs> masaya yung anak ko dahil bibili kami ng favorito niya guys. At ito nga, naglakad lang kami kasi malapit lang naman dito sa aming lugar. Kaya kailangan talaga natin bilang magulang magsipag para ayan, makakain ng masarap din yung ating mga anak kung anong gusto nilang ipabili sa atin. So ito nga, malapit na kami. Kasi nga malapit lang dito sa aming lugar guys. At ito nga, natatanaw na namin si Jollibee. Kaya ayan, masaya yung aking anak. At tatawid lang tayo guys. At ito nga, open na nga sila ngayong araw ng Friday. Kaya ayan, papasok lang tayo. Pumila na nga dito ang aking baby guys dahil nakapili na siya ng kanyang orderin. So ayan, buti na nga lang hindi masyadong maraming tao. <laughs> Akala ko kasi maraming pila, mahaba ang pila kasi nga unang araw, diba? Kaninang umaga pala yun guys, maraming pila dito dahil nga may pa buy one take one sila. So ngayon, tanghali na, wala na, ubos na. <laughs> Kanina lang yun. Kaya ito, wala nang masyadong tao. Kaya ayan, mabilis lang. At ito nga, nag-antay lang kami ng aming order kasi nga, i-take out lang namin guys. Doon na lang kami kakain sa bahay. Talaga naman. <laughs> Ang saya, no? Pag nakikita na masaya ang ating anak. So ito na nga guys, kaya naman pauwi na kami. Ayan guys, kain na yung anak ko. Ayan. Ano sabihin?
Salamat po.
Walang anuman po. Thank you Lord sa pagkain na masarap.
Kain tayo guys!
Ang saya ng anak ko guys. Kain guys.
Kain tayo guys!
Sarap! Paborito niya yan guys.
Thank you Mama! Love you!
Ang saya ng anak ko. Love you too anak. At sakto nga, dumating na yung ating in-order na alak dahil tapos na rin kami kumain. Kaya salamat, hindi siya nakisabay. <laughs> Kasi minsan guys, kung kailan kami kakain, saka magsidatingan yung ating mga deliveries, buti nang talaga, tapos na rin kaming kumain. At ito nga, dagdag lang naman natin ito. Pakonti-konti lang dahil mahigpit din kasi dito sa aming lugar. So ayan, kaya kung may binta lang tayo, kung may bakanting bote, so ayan, makapag-order tayo. Yan nga lang yung ating dinagdag ngayong araw ng Friday. At buti na nga lang, wala nang ulan, huminto na, kaya thank you Lord. Kasi nga ang hirap kumilos pag naulan guys, di ba?